Gabing-gabi na nga pala to ng alas 10. Kakauwi ko lang galing sa napaka-importanteng lakad. Pero kahit ganitong oras, gumawa pa rin ako ng ice candy para kinabukasan matigas na. Meron kasi nag-sponsor 600 pesos at 150 pesos. 750 pesos lahat yun. Dahil 5 pesos lang ang ice candy ko, kailangan ko makagawa ng 150 pieces. Kaya naman kinabukasan, medyo tirik na ang araw at tinanghali na nga ako makauwi. Dahil nung umaga, namili na ako ng mga ingredients at mga gamit. Para nga hindi daw ako mayat maya magbukas ng ref, bumili na ako ng cooler. May nakapagsabi nga din pala sa akin, balutan ko nga daw to ng packaging tape para hindi mabutas. Para daw talaga kulong na kulong ang lamig. Kaya naman inubos ko na isang packaging tape dito. Kaya sana pag sinubukan ko, effective. Hindi naman porket bayad na kami o libre na to, hindi ibig sabihin basta-basta na lang kami gagawa. Para maiba naman yung flavor, gumawa nga pala kami ng mango graham. Tulong ko pala ang ate ko sa pagbabalot. Kaya habang gumagawa ang ate ko ng ice candy, ako naman ay nagbebenta sa mga estudyante. Naisip ko kasi na isang bigayan na lang dapat yung libre. Kaya naman nag-decide ako na ibenta na lang muna itong Milo flavor. Kasi kung sakaling ililibre ko to ngayon, mabibitin sila dahil wala pa sa 150 pieces nung nagawa kong Milo ice candy. Pero bawat bili nila sa akin ng Milo ice candy, sinasabihan ko sila na bumalik sila bukas. Dahil bukas sigurado ako itong ginagawa namin mango graham ngayon, sigurado kami bukas ay malamig na yon. Kaya nga habang nagbabalot si ate ng ice candy, hindi pa man ubos tong una, ay nagluto na ulit kami ng pangalawa para ma-sure namin na 150 pieces ang magagawa namin. Pagkatapos nga ni ate magbalot ay binilang na namin to. Kinakabahan nga ako kung magkukulang ba to o magsosobra. Kasi itong unang bilang namin ay nasa 70 plus pa lang to. Kasi habang ginagawa pa lang ni ate, binibilang ko na nga kagad. Hanggang sa nasa 150 plus na nga yung bilang namin. Tapos meron pang mga tira. Halos nasa 180 pieces pala nagawa natin dahil meron pang sobrang 30 pieces. Kaya naman nilagay ko na nga pala agad silang lahat sa ref. Grabe, medyo nakakapagod at nakakangalay ito paglalagay-lagay ko nga sa ref ng ice candy. Dahil hapon na nga ng mga oras na to. Siguradong bukas pa to titigas at bukas pa namin to mapapamigay. Habang wala pa nga akong ginagawa, naalala ko, meron pala kami isang fan na sobrang nakasuporta sa amin. Lagi siyang nanonood at nagko-comment. Sobrang nakaka-touch lang na talagang iniidolo niya kami. Kaya naman bilang regalo ko sa kanya, binalot ko nga pala tong baso ko at ibibigay ko sa kanya. Libre ko lang ibibigay sa kanya to bilang pasasalamat. Pero kung gusto niyo naman umorder, meron ito sa Shopee. Dalawa nga pala kami ni Boy Skincare na magbibigay sa kanya. Kaysa pansinin namin yung mga may ayaw sa amin, mas papansinin namin yung mga nagmamahal sa amin. Naglalakad na kami palabas dahil walking distance lang naman yung padalahan dito sa amin. Sa pag-ship ng order mula sa Shopee, first time lang din sa buhay namin ito magpapadala kami ng gamit. Flash naman ang pangalan nitong padalahan. Pasok ka namin sa loob, tinignan agad namin yung presyo. Mukhang magaan lang naman yung amin kaya mura lang. Dahil first time nga namin ito, pinapanood namin kung paano babalutin to. Hindi masyadong safe ang pagkakabalot ni Boy Skincare kaya dinouble tape nila. Buti yung akin maganda pagkakabalot, talagang safe na safe. Katapos nun ay nilagay na pala nito sa pouch. Siyempre dahil babasagin to, nilagyan nila to ng fragile na tape para mas maingatan at buong makarating. Kaya naman kung napapanood mo to ngayon, padala na namin yung regalo namin. Salamat sa'yo. Pag uwi ko nga, merong umorder ng Team Dugyot na badge. Hindi nga namin aakalain na may order ng mga ganitong bagay na may mga mukha namin. Pero bago ko to i-finalize, papapirmahin ko muna si Boy Machunurin. Gusto kasi na umorder, may pirma namin. Pagkatapos pumirma ni Boy Machunurin, eto nga, di pa-finalize na natin yung badge natin. Nung una nga, akala namin mga bata lang fans namin. Pero nitong mga nakaraan, halos mga kasi edad namin o mga magulang na rin yung mga nagpi-PM sa amin. Kaya nga ngayon 2024, kung mapapansin nyo, ay talagang pinipilit namin maging makabuluhan yung mga binibidyo namin. Tumigil na nga din pala kami sa pagpopromote ng mga alam nyo na. Dahil gusto na talaga namin i-apply sa sarili namin na maging inspirasyon sa mga kabataan kahit hindi na kami bata. Charot! Boy Machunurin na nga pala magde-deliver ng badge. Meron din kasi umorder ng baso namin ng Team Dugyot at sila na magde-deliver. Kaya naman salamat po sa mga umorder at drive safe naman sa iyo, Boy Machunurin. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!